Kung mahilig ka sa politika at musika, kailangan mong marinig ito. Isang malaking kaso ang gumugulo ngayon. Si Omar Manzano, mas kilala bilang rapper na si Omar Baliw, ay nagsampa ng kasong copyright infringement laban kay Pastor Apollo Quiboloy at SMNI President na si Dr. Marlon Rosete. Ang reklamo? Hindi autorisadong paggamit ng kanta ni Manzano na KNB bilang political jingle sa kampanya ni Quiboloy. Isinampa noong Marso 24, 2025, sa Pasig Regional Trial Court. Ang kasong ito ay maaring magkaroon ng malaking epekto. Si Quiboloy, na kasalukuyang nakakulong, ay nagsabing wala siyang alam sa paggamit ng kanta. Ngunit kung mapatunayang nagkasala, maaari siyang ma-disqualify sa eleksyon at maharap sa mga kasong kriminal sa ilalim ng Republic Act 8293. Nagbabala ang FILSCAP at ang Intellectual Property Office of the Philippines sa mga kandidato na kumuha ng mga kinakailangang permiso para sa paggamit ng mga copyrighted na kanta. Ang kasong ito ay isang malinaw na paalala sa mga legal na panganib sa mga kampanyang politikal. Abangan ang mga update sa nagbabagang balitang ito. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mga pinakabagong balita.